Two.
Pang ano lang naman, iniipon ko lang, may bibili lang ako, kaya ako nag-ipon, be, maawa ka naman.
Sabi mo, hindi ka nag-ipon, ha?
Magtira ka naman kahit konti lang.
Ha? Ang dami mo nang ipon.
One, two, three.
<laughs> Sweldo na naman. Buti nakakuha ako ng bonus ngayon. Kaso pag uwi ko sa bahay, lanos na naman to. Ah, hindi pa pwede yun. Magtatabi ako muna. Oh, mamaya makapag-inom nga. <laughs> Kupit-kupit pag may time.
Mi, bili tayo mamaya pagdating ni Daddy. Sa sweldo niya, shopping tayo.
Shopping?
Oo nga, antay natin si Daddy.
Kala mo, laki ng sweldo ng daddy mo.
Malaki yun. Tagal.
Kasya nga lang yung pangbili ng mga pagkain.
Antay natin si Daddy, yung sweldo niya.
Tagal nga eh.
Tagal nga ni Daddy dumating eh. Saan na kaya yun?
Tawagan mo, asan yung cellphone mo?
Nasa loob.
Ba yan? Dapat tawagan mo na eh.
<laughs> Talagang nag-aabang ah. Dito ko dapat sa likod. Pinagbabalakan agad yung sweldo ko ng mga to ah. Hindi pwede yun. Tabi-tabi muna, tabi-tabi. <laughs> Balak na balak agad yung sweldo ko kung saan mapupunta eh. Parang kala mo sila naghirap eh. Susubi muna ako. <laughs> Whew! Pagtimpla muna ako eh.
Ang tagal naman ni Daddy dumating. Nasaan na kaya yun? Uy, andito na pala si Daddy!
Ay! Okay, kamusta?
Saan ka dumaan?
<laughs> Yung sa likod! Bakit?
Akala namin dito, inaabangan ka nga namin eh.
Ba't nyo inaabangan?
Eh, wala. Inaantay ka namin.
Hmm? Ba't nyo ako hinihintay?
Sabi ni Mami, antayin ka namin eh.
Bakit nga? Ba't nyo ako hinihintay?
Bakit nga ba, Mi?
Ang problema nyo?
Hoy, yung sahod na akin na.
O, yung sahod daw.
Na? <laughs> Sinasabi ko eh.
Sahod.
Oh, ito lang na ano ko, na, na ano ko, ina-withdraw ko.
One, two?
One, two.
Yan.
Paano natin pagkakasya ito? Dalawang libo lang.
Ha?
Dalawang libo lang?
Yan lang kasi ni-withdraw ko muna.
Bakit yan lang?
Bakit? Bakit ba binibilang mo?
Kinukupitan mo na kaya ta kami ah.
Kasya ba yan sa atin?
Ano kinukupitan? Hindi kita kinukupitan, be. Mula noon hanggang ngayon. Hindi ako nangungupit sa'yo.
Hmm.
Parang dinudugasan mo na kami.
O gusto mo, hawakan mo yung A T M ko. Yan o. Oh. Oh, yung bank account ko. Oh, sa'yo na. Para hindi ka nag-iisip.
Sure ka ba na hindi ka talaga nangupit?
Hindi. Mag-withdraw ko na lang uli. Yan lang kasi yung withdraw ko.
Sure ka talaga?
Mm. Yan lang kasi na-withdraw ko.
Eh, paano na tayo mag-ano nito iyo sa labas?
Ano ba yan? Di nga ka.
Ayan na, A T M mo. Di magano kayo sa labas. Problema ba yun? O, ba't, bakit ba eh?
Kukuha pa talaga kami?
Ang hirap ko kumuha eh.
Hirap, nandun ka na, nahirapan ka pa.
Nag-withdraw nga lang ako, panghaba ng pila be. Ah, kaya naman na mag-ano ng...
Nandun ka na nga sa pilahan, dapat nilahat mo na. Di kami na naman ang haba ang pila nito.
Sige na, umano na lang kayo doon.
Oo nga.
Sure ka bang hindi ka nangupit dito?
Ba't ba't diskumpiyado ba? Kailan ba kita pinagtaguan, Ben? Minsan di kita pinagtaguan ng ano. Anong tinitingin mo?
Mami!
Ba't nakatingin ka na naman?
Mm, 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 mm.
Nakatingin ka na naman.
Wala.
Bakit ba? Ba't ba kino-question niyo ako?
Wala. Hindi mo nagsisinungaling.
Sweldo ko naman yan. Kino-question niyo ako, sweldo ko naman.
Sure kang hindi ka nagsisinungaling?
Hindi, never ako magsisinungaling ko eh. Hindi ako nagta- hindi ako nagkukupit sa'yo.
Hindi ka nangupit? Hmm.
<laughs>
Sure ka, ah?
Oo.
Mami!
Tara, tara.
Akala siguro nung ngayon eh. Diskumpiyado pa eh. Talagang bantay na bantay ang sweldo ko eh. Hmm, yan, kita mo. Buti na lang, nakapagtabi na ako. Kung hindi, landos, ang pera ko na naman. <laughs> Ay, buhay talaga. Ano naman?
De!
Ba't, pumunta na kayo doon sa mall. Oy, sige. Ba't ang ginagawa mo, maglilinis ka?
Bakit ba?
Ha?
Sure ka bang hindi ka nangupit?
Ba't ako mangungupit sa'yo?
Pakita mo iyo.
Never, never ako nangungupit sa'yo. Be, pumunta na kayo sa mall.
Oh, never, never. Ano mo?
Pumunta na kayo sa mall.
Pakita mo!
Pinababalakan agad yung sweldo ko ng mga to ah. Hindi pwede yun. Tabi-tabi muna, tabi-tabi. Balak na balak agad yung sweldo ko kung saan mapupunta eh. Parang kala mo sila naghihirap eh. Tuloy-tuloy muna ako.
Oh my God.
Oh.
Dahan-dahan ah.
Oh.
Mami ah!
Kunin yan eh. Huwag mo kunin yan.
Hindi ka nangupit ha, hindi ka nangupit ha.
Konti lang naman yan eh. B! Konti lang yan.
Oh, kunti ha. Sabi ko na nga ba eh.
Hmm, dami.
One.
One, two,
Pang ano lang naman eh, iniipon ko lang, may bibilin lang ako. Wala ako nag-iipon, B. Maawa ka naman.
Sabi mo, hindi ka nangupit ha.
Magtira ka naman kahit konti lang.
Ha? Ang dami mo nang ipon.
one, two, three, three, five, three, one, three, two, three, three thousand three hundred.
O, tinan mo, mas lamang pa yung ano mo, binigay mo.
May bibilin kasi ako.
Kaya mo binigay mo sa amin. Ha? Mas lamang pa?
Dapat nagsabi ka na lang kay Mami na may bibilin ka.
Kailan ba nagbigay yan?
Binibigyan kita, binibigyan kita.
Binibigyan kita.
Hmm, hmm, naka, napakasinungaling mong tao ka.
Sabi mo, never kang nangopya.
Anak ng titing. Lanos lata. Ang na kailan pa nagka-C C T V yan? Buwisit na mga to.